Babalik dito ah, wala kaming yelo.
Ng yelo.
So what's up guys? Ayan, dito tayo sa Imus ngayon. Dahil nabalitaan ko ng fiesta nga ngayon mga bossing ko. Ay, pupunta tayo kila ano, kila Lash Moto mga boss. Ayan, bago ang lahat mga bossing ko, ayan. Shoutout muna kay Boss Mel. Boss Mel Customs. So napakaangas sa atin ng netcap. And syempre sa ating napakagandang t-shirt from Boss Mel. Shoutout kay Boss Mel. Sa lahat ng mga gusto pagawa guys ng mga customized seats mga boss, mapa scooters man yan, big bikes, clutch, and syempre mga manual mga bossing ko ng mga motorcycles. Punta lang kayo sa lahat ng branches ng Boss Mel. Ito mga boss. So dito yung bahay daw ni Lash Moto. Ayun. Dito lang Lash Moto. Dito. Dati natin guys, Lash. <laughs> Naunahan ako guys, naunahan.
Yan yung ano ko, idol ko. Si Lash. Bahay ni Lash to eh. Alam ko na. <laughs> Kakantahan ko. Tapos, pag na-in love sa akin, peperahan ko. Pag naperahan ko, sakto mag-Jollibee ako. <laughs> Sabi ko na, talino ko talaga. Kakantahan ko yan. To, diyan kaya mama niya. Ah, wala. Papa niya, nakasinuntok ako eh. Pero wala siguro. Yan yung motor niya. Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang ba? Wala pa. Nag-iisa ang makapiling kay langit sa akin. Wala pa, ano ba yan? Sa! Han! Ani!
Ang ginagawa mo dito, wala kaming yelo.
Naliligaw sana ako eh.
Eh baka naliligaw ka lang.
Hindi eh, alam mo naman eh. Eh, matagal na kasi tayo hindi nagkikita.
Sabi ko sa'yo eh.
Eh,
Maling bahay yata pinuntahan mo, boss.
Uy, boss, boss. Ano, sino kinakanta mo dyan?
Silas.
Lash Moto? Hindi ba ni Lash Moto yan?
Ay, di ba?
Sabi ko dun oh, sa puting gate.
Ah, doon ba?
Itim na gate yun, oh. Okay, nag-iingay ka dyan eh. Ah, dun yun oh.
Mali.
Tara.
Kanta ko?
Mali pa ako yan, dali. Kaya binuhusan ng tubig eh.
Sorry po. Sorry, sorry.
Yan tuloy.
Mali pinuntahan ko. Sorry, sir, ah.
Tara, tara.
Sorry, sir.
Dito, ah, wala kaming yelo.
Ng yelo.